Dito po tayo ulit sa ating live. At uh, nais ko po pag-usapan ngayon yung tungkol sa nangyayari sa ating paligid. <clears throat> Bakit po nga ba naghihirap ang mga Pilipino? Well, sa panahon po natin ngayon, ang tanging pag-asa na lang po natin ay ang Diyos. At ang salita po niya ang nagbibigay liwanag sa sa ating paligid. <clears throat> Ito po ay uh, pagbabasihan natin, paano natin malalaman kung paano po tayo magkakaroon ng pag-asa. <clears throat> So ito po ay kukwento natin. Ito po ay, tayo po ay magbe-base po from the Word of God. So today po, we will uh, look at the life of Moses and the things that happened during the uh, exodus of the Israelites po sa sa Egypt. So let's say na let's say uh, si Moises po ay uh, siya po ay isang Bible character. Pag po natin Bible character, ang ibig po natin sabihin yun, siya po ay isang tunay na tao na nabuhay nung panahon ng ang mga taga-Israel ay napunta sa Egypt. So hindi na po natin didetalye ang mga pangyayari bakit napunta po sila sa Egypt. Pero sila po ay alipin doon. Sila po ay mga slaves. So alam po natin itong kwento, ito pong kwentong ito ng Ten Commandments <clears throat> ay lagi po natin nakikita tuwing uh, Holy Week. At uh, may mga ilang bagay lang pong na-realize habang pinagbubulay-bulayan ko yung kwento ng Mo- ni Moises. Uh, di unang-una po, mula po sa pagkabata ni Moises, siya po ay niligtas ng Diyos sa sakuna ng pagkamatay. At ang isa sa mga sakuna dito ay pagkalunod sa tubig ng ilog ng Nile, River of Nile. That's the longest uh, longest river po, no? Ngayon po pala, may purpose ang Diyos bakit uh, niligtas siya. Dahil po, pa, uh, gagamitin po siya ng Diyos para para ano, para para pangunahan po yung mga taga-Israel na lumabas sa pagkakasala. Ngayon po nung panahon na kinakausap po niya yung hari o Pharaoh, Pharaoh po yata yung tawag sa mga hari ng Egypt, no? Ayaw po, ayaw pong sumunod ng uh, ayaw pong sumunod ng Pharaoh o yung King of Egypt <clears throat> dahil po uh, dahil po kinokontrol nila yung uh, mga slaves. May makinabang po sila na pinagtatrabaho po nila, pinag mga buildings, no? Kung sa panahon po natin mga buildings na hindi naman po siguro substandard. <laughs> Kaso po ayaw, ayaw pakawalan ni Pharaoh yung mga yung mga Egyptian, ay ayaw ang mga taga-Israel.
So, nagpapadala po ng mga sakuna ang, uh, ang Panginoong Diyos para sila ay warningan ng na palayain na po yung mga taga-Israel from slavery. Marami po yan. Yung isa, naging uh, dugo ang tubig, ilog. Alam po naman natin yung source of uh, life ng panahon na yon sa mga ancient civilization is to river, no? Ano po? Dahil po, uh, yun po yung mode of transportation nila. Saka po napakaraming mga sakuna, umuulan ng yelo, nagdidilim, may mga insekto, may mga palaka. Ang uh, nais ko, ang naisip ko lang po nun, isang, isang dahilan po bakit po naghihirap tayo mga Pilipino, ay ito pong nakikita po doon, dahil yung mga leader ayaw pong sumunod sa Diyos. Kung isipin po natin, ang kapangyarihan na yan ay binigay lang po sa kanila ng Diyos para po sila ay para po sila ay uh, makatulong sa kapwa, no? Kung maalala po ninyo yung ano, uh, panahon ni Moises, meron pong pinadalang salot ang ano, may pinadalang salot ang may pinadalang salot ang Diyos para po para po warningan ng mga taga-Egypt na pakawalan po yung mga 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 ano, mga taga-Israel po, no. Yan po isang pong dahilan na naisip ko bakit naghihirap ang mga Pilipino dahil nga po sa mga leader na ayaw po tayong pakawalan o ayaw po natin, ayaw po tayong tulungan, no. Sa panahon naman po ni Moises, kaya po pinapaalis o inaalis ang mga mga taga-Israel para makapunta tayo sa isang mabu- mas mabuting lugar. So dito po sa ating panahon ngayon, ma- hindi na po masama yung nagtatrabaho tayo, pero uh, sa panahon po natin ngayon, hindi, meron pa po tayong pag-asa. Nahihirapan sa buhay ngayon, meron pa pong pag-asa. Ang at kung matapos man po ang buhay natin, kung tayo man ay naghihirap dito or uh, masagana po, alalahanin po natin na matatapos din po ang buhay natin at tayo po ay haharap sa sa Diyos. At uh, pag po tayo humarap doon, dapat po ay tayo po ay nananampalataya sa Diyos at nananalig. <clears throat> Kaya dapat po tayo po ay manalig sa ating Panginoong Kristo. Tulad po ng mga taga-Israel, tayo po ay makakapunta sa lupang pangako o sa langit na pangako. Napag-usapan po natin to na ang langit po isang tunay na lugar at doon po ay wala ng kahirapan. Kaya sino man po ang nagagalit ngayon sa mga nangyayaring korupsyon, meron po tayong pong pag-asa. Uh, yun po ay ang ating Panginoon Kristo. Sabi po niya, meron pong kapayapaan sa kanya. Pasensya na po, hindi ko po hawak ang Bible. Na-excite lang po ako dahil sa mga revelation na ito.
So, tayo muna po ay manalangin. Nais ko po kayong panalangin. Ama naming Diyos, oras pong ito, sino man po yung nahihirapan sa kanilang mga buhay, Panginoon, meron pong isang nanay na gustong pag-aralin ang kanyang anak, Lord. Bigyan niyo po siya ng uh, pera, Lord. Gumamit po kayo ng mga taong bibigay sa kanya ng pagkakakitaan. Mm, gumamit po kayo ng mga taong uh, mag- mabait ang puso, Lord, para po siya ibigyan ng uh, kabuhayan, Lord, o bigyan siya ng pambayad ng uh, matrikula para po mapag-aral niya ang kanyang anak. Salamat po, Lord. May isang bata po na nagtitinda ng uh, sampagita sa daan. Nakikita po niya yung mga nag-aaral. Lord, magpadala po kayo ng tao. Alam ko po na kayo po ay gumagawa ng paraan, gumagawa ng himala. Bigyan niyo po ng pagkakataon yung batang yun, Lord. Siya po ngayon ay basang-basa sa ulan, Lord. Siya po ay gutom, madungis, Lord. Tulungan niyo po yung gusto rin tumulong sa kanya, Lord, na makatulong sa batang ito. Mapag-aral po siya. Salamat po, Panginoon. May isang, may isang tatay po, nasira po ang kanyang motor, Lord. Bless niyo po siya, Lord, ng taong tutulong sa kanya. Bigyan niyo po siya ng uh, tao na para maayos po yung motor niya, Lord. Alam po na walang imposible sa inyo. May isang bata po, Lord, na may sakit ngayon. Namamaga po yung kanyang mukha. Namamaga po ang kanyang mga mata, Lord God. Bigyan po siya ng kagalingan, Lord. Padala po kayo ng mga tutulong sa kanila, Panginoon Diyos. Salamat po, Lord. Salamat po sa kagalingan, Lord, sa tulong niyo, sa himala niyo, Panginoon. This I pray in Jesus' name. Amen. Salamat po sa inyong uh, panunood. At uh, opo, tayo po ay magsama-samang muli sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Uh, God bless you po. Good afternoon po. Okay.